Ay, nalock na pud na. Kahibulungan, oh my soul. Eh, kabuot. Ganahan ko paspas kay dali ko sington. Syaro.
Ito, 40 na gini ha.
<laughs> Siya, hapit na akong bilbil.
Yes.
Kuman na lang yun.
Galaw-galaw, para di ma-stroke.
Yeah! <laughs> Papagita ka ampo sa atong ano ba, sa atong part-time.
Gani no.
Nag-ano man ko ba kay usually gud sa mao na wa ko naka-proceed sa pag-apply sa mga part-time kay meron sa online kay mag-conflict sa atong schedule.
Mo lagi.
Na kung di man siya mag-conflict na siya sa tunga-tunga niya, kailangan ba na matulog no?
Mm. Nindot man ko nang makuha jud nimo na client nga taga Australia kay same time frame lang gihapon.
Oo.
Same time na mo gihapon sa Philippines.
Mm. Ah, okay na tayo kauban. Moabot man ang problema, wala makapahimula, wala kakumpara sa imong gugma. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug ang panaw. Moabot man ang problema, wala makapahimula, wala'y may kakumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo alang sa tanan. Sa tiilan mo, simba kanimo Diyos langit, gugma mo alang sa tanan. O kalipay ko. Mo pag sabawan sa init ganino, oy, perti ka init jud.
Yung bugnaw pagid kaayo sulod.
Alas 12 ko ni in.
Na, mao ba ang pinakainit kanang alas 12.
Oh, alas 12 sa udto. Unya pag mag-in man pud kog alas 8, wa ko'y kasakyan paghapon kay rush hour kayo.
Mm.
Puno tanan ang mga jeep.
Mao pod. Baktas na lang ka.
Layo layo. Tama, mura pa kog nag-ano. Pero kainit oy.
Oh, init gid kaayo.
Kayo ang langit, gugma mo alang Sa tanan. Dugay na ang kanta ba, no?
Mm.
Ikaw akong Diyos, o kalipay ko. 5 minutes na lang. O kalipay ko. Uy, Ginoo ko nakadala. Kaya mo butuhok gid sa imong ano ba kasi kasing.
Oh, no?
Gimingaw ako sa presensya mo. Balik ka pa, balik ka pa ko. Kasing ko. Kay kanimo mabati ko ang tinuod nga katagbawan, tinuod nga kalipay. Nice pagpaspas kay sington gid ka ba?
Yeah. Mm.
Kay kanimo mabati ko ang matamis mong paghigugma. Oh Jesus, gikinahanglan ka. Gimingaw ako sa presensya mo. Balik ka pagtandog ang kasing-kasing ko. Kalipay, gipangandoy ko, kay kanimo mabati ko ang matamis mo paghigugma. Oh Jesus, gikinahanglan ka.
Sila.
Ah,
Nga kong mibiya apan ang imong gugma nagapabilin ka nako, imong kahibulungan nga grasya nagahatag og paglaom kanako. Pagkamaayo mo, Jesus, pagkatahom ning gugma mo, huwag makalabaw sa tiunay kalipay ko. Dalaygon ka, Jesus, higabay ang ngalan mo sa tibuok kong kasing-kasing.
Magpasalamat ko.
Natoy ano ba, ganin nagdamgo ko ba nga nakauban din ako sila Pastor Juan, nag-mission ing ani. However, pag abot sa unahan, kinakaagi daw ko og sapa nga gamay nga daghan og mga fish. So daghan <laughs> kay sulay. Oh my God, Lord.
Unsa kaya to?
Ha?
Unsa kaya to? Ano kaya to?
Kanang sapa daw nga kanang gamay daw na sapa, tapos gamay daw na kuan, pero daghan kag isda. Or maybe mga salt to siya. No? Na nagkuan ko mo nagdamgo man gud ko nga kanang nakauban daw nako sila Pastor Juan, nag-mission. Abot asa to nga place. However,
Kasi kung daghang mga tao.
Oh, kabalo ka asa mi nagi?
Oh.
Sa taas.
Pangalan.
Oo, kanang sa panganod mi nag-agi. And pag abot daw naman dito sa certain bukid, na daw ko'y kanang naagian na gamay na sapa, pero daghan kay isda. Dito ako nasangit, nawala na sila pastor sa akong damgo.
Hunong na.
Hala, basig like ano no? Kanang something. Hala, basig na ako i-face na mga pagsulay. Na kanang ano, na ma-distract ko.
Basin ana.
No, kabase.
Mga struggle kay nawala man kaya ka sa ilaha.
Oh, ang kauban na nako ako ng pamilya.
Possible, pero dapat. Kung padayon gihapon ka. Kuan.
Gani.
Naman yung damgo ato.
Ha?
Dito na naman ang damgo.
Amot asa pa to, nagsumpay-sumpay man to, basta katong nakuha na sila Pastor Juan dito ana. Nga nakakita daw ko og kanang sapa na kanang daghan daw kayo og kanang mga fish gud nagkuan. <laughs> Kanang hubason na gud kang gamay na lang tubig tapos daghan kay ano basig na distraction. Gipasaylo mo ko, O Diyos, daygon ko ikaw. Holy, Almighty.
Worthy of it all.
Honor and strength unto our God, unto our God.
Might and power and strength. This is our God.
This is our God.
Praise, glory,
Honor and strength unto our God.
And love and restraint.
Kabalo lagi ano na ko pamahaw karon, ano lang.
Hmm?
Naggisa bisag bihon gisado lang ko.
Hmm?
Nagbihon gisado lang ko akong kaon karong adlaw.
Wala ka nag-rice.
No. Bihon gisado with egg, tapos cabbage, tapos bihon. Kay nagpalit lagi ko ato sa bangkarohan nga brato ra ang kilo baka to mga bihon gud na katong naka separate, I mean kan
Ay, oh, katong nagabalot na daan.
o katong mga kuan ba naka pieces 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 nag
Oh. Tapos sa mga gulay, naka ano na, slice.
Ay wala, di ko ganahan to naka-slice kay basig na humol na sa tawas ano, di ko ganahan, so gusto ako mag-slice.
Oo, ano. Mm.
However, naay wate.
Agoy.
Gilabuan pa ni tatay ganino gininit. Kay abi man ako alimatok.
<laughs> Pero okay mo na ay mga ulod daw, ingon nila kay.
Healthy? Kanang that
Oh, kay sa prutas ra man na sila ng mga ulod.
kuan, that's good thing kay walay chemical something kay wala sila matay.
Oo. And we're rejoicing, praising, glory, honor, and strength.
Honor and strength unto our God.
Oh, unto our God, righteous, praise, glory, strength.
2,690 steps na. Akong bit ko an. Hap. Kay katong pagtambok nako ako ang braso pangkargador na.
Na, grabe na 100 na to. Hapit na ka 100 calories.
Hapit na ikaw pila mo ha.
106.
Ah! Mas daghan gani mo ha.
No.
Ha? Ngano may differ ako? Nga paspas man ni ako. <laughs> Ngano ni?
Ay.
There's something wrong?
Basig sa incline, mas hago man gud mo taas.
Ay, sumagpat. Ay, oh, one lang akong incline. Karon ka. Bantay Pila ka incline mo ako?
Kay mas halag man gud siya taas. 5.
Ah, sige. Mag 5 ko bantay. <laughs> Bantay di na mag 100 ha. Gisingot na ko.
Wait lang, wala siya ni saka.
Ay, basig there's something wrong na diri sa incline. Bitaw na ko sa ka. 6 minutes to go. Maka 30 minutes na ko. Singot na ko. Mo na akong pagkasunod mag ano ako paspas na gid para sington jud ko.
No. Iyo ko kaya pagpaspas ay basig.
Pinaspasin na gid ako aba. 5 na gid ako ang speed una 5 ang incline.
Kay dili pa jud ka manggunit.
Oh. Way gunita kay para mauyog tanan akong kalawasan. Char! Mauyog. Dili din siya advisable no maligo bago matulog.
Hmm.
Ambot lang kung true ba kay nalang kay basahan ba. 5 minutes na lang.
Pagpalain ka sa buhay ko. Liwanag ka sa buhay ko.
Singot na gyud ko. <laughs> Aming Ama. Hala, seconds na lang.
Hala, taas na yung steps. Oy, 3-5.
Paspas mo god.
Akin ang buhay ko.
Hapit na. 10 seconds.
Hapit na. Okay.
Wow!
Have it.
Woo!
Woo! Grabe. Singot na sok.
Ano siyang pinaka kuan na ba?
Okay, done. Okay, bill check. Ano lang siya.
Bill check.
<laughs> Singot ako. Oh, I'm super duper singot. <sighs> Okay, so out naman ko. Magsaka ako sa taas kay naa pa ko'y kuhaon. Aniya kami, O Diyos, na mga anak mo. Magdayeg ug mag-awit, magasayaw sa kalipay. It's working. Gamay na lang akong bells. Oh my God, so effective. Musayaw sa kalipay alang kanimo tungod sa gibuhat mo. Yes.